Kilala ninyo ako bilang bayani ng nakaraan, pero ang diwa ko'y nananatili sa kasalukuyan. Binubuhay pa rin natin ang lumipas para sa magandang kinabukasan. Kumusta, mga kababayan? Muli, ako si Rizal, kilala bilang kauna-unahang Filipino Futures Thinker. May history tayo para pag-aralan ang nakaraan, journalism para magkaroon ng kamalayan sa kasalukuyan, pero paano ang kinabukasan? Di na dapat pag-aralan dahil di pa naman nangyayari? Isipin nyo, sa bilis ng technological change, climate impacts at global disruptions, ang mga desisyon natin ngayon ay malaki ang impact sa susunod na dekada. Pero paano tayo gagawa ng matalinong desisyon kung hindi natin pinag-iisipan kung saan tayo patungo? Sa podcast series na ito, pag-uusapan natin kung bakit there is no future. There are futures. Ang kinabukasan ng Pilipinas at ng mundo ay hindi lang dapat pinag-uusapan, kundi aktibong binubuo. At kahit gaano pa ka-uncertain ang hinaharap, hindi ibig sabihin, hindi na dapat isipin at paghandaan. Palagi nating piliin ang pag-asa. Laging may pag-asa.